Yan, tayo po ngayon nandun na naman sa bukid at uh, kahapon po tayo sinamaan ng pakiramdam. At uh, nagpahilot po tayo. Ah, kaya naman mga utol ng gawa po na din sa amin ni ulan init, ulan init po ba? Ah, pero hindi naman po natutuyo ng pawis. Eh, kaya nga kasi baka lang po gawa din ng singaw ng lupa. Eh, naapektuhan. Ay hindi naman po rin hindi tayo tatrabaho. At ay, yan, ang hirap din naman po nung ako'y nasa bahay. Para po bang ako'y hindi mapakali. Ay, para pong pistag ang aking katawan. Yan, tayo po nasa halaman na. Kumusta po kayong lahat? Utol, nasisikatan na po ang ating mga halaman. Yan. Wala si Kuya Din eh. Asing nasa kabila po. Yan. Ah, ah, yan, ang ganda na po mga kautol ng ating halaman. Yan. Uulan po. Nagsasanga na mga kautol ang ating uh, sili. Yan. Tama po mga utol ng ating trap ng minsan. Hmm, yan. At yan, ang dami pong huli. Yan ay mga kautol ay ano po. Ah, uh, yan. Kaya po ininahan ko na habang bata pa mga kautol, ang ating pong halaman ay uh, anong tawag dun? Uh, nakokontrol, nakontrol na po natin yung mga galing sa gubat na fruit fly. Yan ay magiging sanhi ng pagkasira ng ating halaman dahil alam niyo po mga kautol, yan po ay yan po ay mga kautol ay ano, ah, uh, yan, nasa gubat po ito. Yan, fruit fly po ang tawag dyan. Yan, no. Iitlog po sa dahon ng ating sili at uh, iitlog. Magiging po yung uhod. Kumbaga yan yung kakain sa ating halaman. Kaya po nasisira ang ating halaman, nangungulot ang dahon. Yan. Sa ngayon po ay ayos na po ang ating halaman. At uh, yan, na dahon-dahon na. Simula nung ating na pruning. Yan. Yan na po. Oh, oh nakokontrol po natin sobrang dami. Ayan. Hmm. Sa sobrang dami po. Ayan, shout out po kay Tito Fidel sa kanyang bigay na sombrero. Ayan, siya ay nasa Pilipinas pa po. Aray. Ayan oh, pagkadami mga utol oh. Ayan oh. Dami. Nakokontrol natin. Yan ang ating sili. Dami na. Hmm. Malago na po pati.
Malago na po ang ating sili. Yan. Kumusta po kayong lahat? At uh, panibago po tayong araw. Ah, nalaglag pa yung... Yan, tamo mga kutol ah. Ito po yan. Nasisira. Yan, sa sobrang dami ng... Yan mga kutol. Tamo po ah. Ito kasi, ito pong pwestong ito ay gubat. Yan. Yan po. Ito pong halaman ng kuay. Kapaligiran ay gubat pa. Ay di ang insekto po niyan ay nandito lang sa paligid. Ayan, tamo po. Itong baybay tabing to, pinaglalagyan ko po yan hanggang dulo. At uh, nakakasira nga po yan ng halaman. Ayan po, tamo po. Sa sobrang dami. Yan po ay female. Female na nangingitlog sa atin pong, sa ganito, sa dahon pong ganito. Yan. Sa dahon po niyan. Yan, ang ating ampalaya na nalokdo na. Yan po yung, ano, yan po ang sanhi niyan, yan, oh, pagkakapal, oh. Yan. Lahat po nilagyan ko yan eh. Mm. Yan po. Oh. Yan. Hindi po natin kita pero meron po yan sa palipaligid na nalipad-lipad na insekto po. Yan. Oh. Ayan, ang dami po na rin. Yan. Saka ito po. Yan. Ay mga kutol, isa pa po. Di ba tayo nga po ay meron pong ah, anong tawag dun? Dati po tayong silihan. Kaya lang mga kutol, nakakalut nakakalungkot na pangyayari. Pero ilang buwan na rin naman po yung ating sili. Kailangan po natin siyang uh, patayin dahil mga kautol, ito pong may pumunta po ritong medyo nakakaalam kung paano kung paano po maghalaman, mga technician po natin dito sa barangay, sa aming lugar, ay kailangan po ay ano, uh, bigyan po natin ng ah hindi pala, ah tanggalin daw po yung ating lumang sili dahil baka daw po itong ating sili maapektuhan. Ayan. Yun po ang suggest nila. Baka po maapektuhan sa sobrang dami po.
Ito, mga utol, ito po. Baka daw po maapektuhan. Ang Malaguna po ay kuya yung Laguna. Baka daw po maapektuhan. Ay kaya po, itong ating luma, ito lang pong pagitan eh. Saka ito. Ito daw pong ating lumang sili ay uh, tatanggalin na natin. At uh, ano po, nakakaapekto daw po yan. Yung pong ating may mga sakit po kasi ito eh. Itong aking to. Yan. Matanda na rin naman mga kautol, kaya lang ito. Ayun, tuloy-tuloy pa rin ang bunga niya. Bago natin siyang patayin, ay kailangan pong harvestin muna natin. Ah, harvestin po muna natin yan. Yan. Ito po yung mga kautol, ito po yung sakit. Yan. Oh. Hmm. Marami pa rin po naman bunga mga kautol. Yan. Oh. Medyo makaka-side-side rin, side pa rin po tayo. Ayan. Maganda pa rin po naman. Nag-init na po ay. Yan oh. Kaya nga lang po, marami pong sakit. Yan oh. Ito, yan oh. Kailangan natin tanggalin. At dahil nga po, nabunga pa rin naman po siya, kaya lang. Kaya nga lang mga utol, ito po. Yan oh. Tama naman po. Yan, daming sakit. Hmm. Kumbaga ito naman po ilang buwan na, walong buwan na to eh. Medyo may edad na rin mga utol. Ang ating sili. Hmm. Dami pong sakit. Ay baka po maapektuhan lang yung ating sili na bago. Ayan oh. Dami. Halos lahat po yan. Tatanggalin na po natin. At uh, pasensya na at kailangan pong tanggalin. Alam ko may magko-comment po sa inyo na ba't mo tinanggal ka utol? Kasi nga po mga utol, explain ko po sa inyo. Dahil ano po yan, ang ano po sili, sensitive. Mabilis po bang kumalat? Mabilis kumalat yung kanyang ano, mga Yung pong kanyang pamaso. Ayun, ay may ginarnan po yung ano ating uh, matat. Siyempre marami din po itong napakinabangan. Maraming salamat sa inyo, sa inyong tulong. Nakaraos naman ang aming pamilya. Ayan. Pasensya na at uh, lagi pong maulan mga utol. Ito po yung mga sakit oh. Baka po mangalot pa sa akin. Sa akin sila. Kapag kadaming hinog po pala din kay kuya na papaya. Ang dami po. Ang daming hinog. Yan. Hindi nakikita ni kuya siguro. Ang dami po ay. Mag-uuwi tayo. May nabubulok na yung iba. Ay, hinog na po. Ang dami. Hinog na rin na rin. Ah, kaya ang ganda po ng palay natin. Talaga pong ano, hitik ang bunga. Thank you Lord. Sana po yung masagana po ang ating ani. Ah, nadilaw-dilaw na po ah. Hmm. Nadilaw-dilaw na po ang palay. Mabilis na po yan. Nadilaw-dilaw na po. Mabilis pong tumungo po pala ito. Lago na po ay. Oh. Ganda ng pagkapalay mga utol. Oh. Sapin-sapin. Hmm. Hmm. Ah, hinog-hinog na po lahat. Kulig, kulig, kulig! Yun. Dali. Ano po yung ating alagang baboy. Kulig, kulig, kulig! Ah. Kulig, kulig, kulig! Hmm. Sabid. Laki na mga utol. Yun. Ah, mga utol. Ito po dala ng dahon. Kamuti. Ay, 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 ay. Kulig, kulig, kulig! Hindi niyo. Mari oh.
Hmm. Kain po niya kamuti. Saka apids kanina po. Ang dali. Taba na po.